Grabe, napakaraming buhok ang nakuha natin. At nagpalit na nga tayo ng damit dahil sobrang dumi. Nice day ngayong araw. Ngayong araw ay may re-resolve na naman tayong problema. Tayo ay napatawag na naman para ayusin itong tubo dahil hindi na daw dumadaloy ng maayos yung tubig. Medyo madumi na naman yung gagawin natin kaya magpapalit muna tayo ng damit. Dahil nakaputi tayo, magpapalit naman tayo ng kulay itim na damit. At dahil maaga pa nga at medyo may araw pa, medyo nakatapat yung araw sa atin kaya magsusumbrelo muna tayo. At dahil nakapagsumbrelo na tayo, umpisa na natin to. Bali, bubuksan natin itong kanal na napakalinis para makita natin kung ano yung problema. Medyo mahirap nga buksan itong takip ng kanal. Kailangan gamitan mo ng tubo o bareta. At ginamitan ko nga din ng pangkalang na dos por dos o kahoy para mas mabuka natin ng mas malaki. Dito nga ay kinakailangan din ng puwersa dahil purong semento itong nakatakip. At dito nga naangat na natin yung pinakaharang na semento. Kaya nire-ready na rin natin itong panundot natin dahil yung tubo na may barado yung nanggagaling sa kusina. Kung tutuusin, hindi naman talaga siya sobrang barado. Medyo mabagal lang yung agos ng tubig. Kaya aagapan na natin dahil pag umulan ng malakas, sigurado ay magbabara to o hindi dadaloy ng maayos yung tubig. Ito nga ang hiniram natin na panundot ay improvise lang. Ini-straight pa nga natin dahil nakapulupot para mapasok din natin ng maayos sa tubo. Dinediretso pa nga natin yung pinakadulo para smooth lang yung pagpasok. Kaya medyo nagbabara na dahil matagal na rin itong nagagamit at hindi pa nalilinis. Nung nakaraan nga ay nagsimento tayo kila ate para tumagos yung lamig ng aircon sa kabilang kwarto. At ngayon naman nandito tayo sa bahay nila mama para matanggal yung bara at umagos ng maayos nung tubig sa kusina. Pag hindi tayo sobrang busy, sinisingitan talaga natin ang oras kapag kailangan nila tayo. Dahil kaming magkakapatid nga ay hindi nakatira sa bahay ni mama. Dahil wala na nga rin si papa, obligado talaga na ako na lang din yung gumawa ng mga gantong bagay. Dahil nga kahit papano ay may oras pa tayo para isingit yung mga gantong bagay. Dahil nga wala sa Pilipinas si kuya, dahil ako na lang din yung isa pang lalaki sa aming magkakapatid na pwedeng gumawa nito. Kapag merong konting problema sa bahay ni ate o bahay ni mama, nakakapunta naman din kagad ako dahil hindi naman din kalayuan yung bahay nila sa amin. At para din pala sa mga gustong magpaayos ng baradong tubo o kung meron pa kayong gustong ipasimento dyan, nako po, magpatato na lang po kayo.
Hindi tayo magaling sa mga gantong bagay, pero ginagawa natin dahil kasama naman to sa buhay. Siyempre dapat kahit papano ay may alam tayo sa mga gantong simpleng bagay para kahit papano kung may problema sa bahay na kaya namang gawin, magagawa, at kung hindi naman din alam, mas mainam din na kahit papano ay alamin. Ang pinaka problema pala dito sa tubo, napakaraming buhok. Hindi lang pala kusina yung pinakasama, siguro kasama na rin yung pinaka-C R. Kaya hindi nakakadaloy ng maayos yung tubig dahil may baradong mga buhok. Kung mapapansin nyo nga sa ginagawa ko ay nilalagyan ko ng harang dito sa bandang taas dahil yung lupa o yung putik nalalaglag sa pinakatubo. Hinarangan at tinambakan na rin natin ng bato para hindi na malagyan ng putik yung pinakaloob. At dito nga natapos na natin at ibabalik na natin yung pinakaharang. At meron na naman tayong naresolba na problema.